Monthly, ang tawag sa'yo unranked. So, ayan. So, dahil unranked ka, lahat po, no, na sumali sa ilalim up to 12 level or up to how many level, up to 15th level yan. Pag lahat po yan nagsasubscribe, no, ang kikita lang po dyan, walang iba kundi ikaw. Oh, ang ganda pala tingnan ng dollars na lumilipad, oh. Ikaw. Isa pa. Ikaw lang. Oh, isa pa. Wala nang iba. <laughs> Ang point ko, kikita ka. Kasi bakit? Kahit spillover pa lahat na tao na yan, pag nag-maintain yan, kahit hindi mo in-invite yan, pag iyan nag-maintain, kita ka pa rin ng dollars na yan. Di ba ang ganda? So, ang potential income mo, $2,047 per month. Very good. Unranked yan ha, unranked, hindi ka nagpasali. Kaya lang, isasuggest ko po sa inyo, yung sinasabing family account. Ano yung family account? Kaysa ikaw lang kumita, ang gawin mo, isali mo asawa mo, isali mo anak mo. At ito po, the best gawin pag bagong sali ka. Ibig sabihin, huwag ka munang kumausap ng ibang tao kasi pag kinausap mo yun sa ganda ni LiveGood at sumali yan at nasingitan ka, may sayang na. O, example, si Coach Tim ang aking first direct. Sumunod yung asawa ko. Kung si Mrs. yung naging first direct ko, tapos yung second direct ko yung anak ko, at si Coach Tim napunta sa ilalim ni Mrs. ko, edi right now, meron na sanang 600 plus downlines ang Mrs. ko. Tama? Wala naman natapon kasi dikit pa rin naman sila. But the point is, kung ito'y gagawin mo rin lang later on, gawin mo na ngayon. Kasi pag ginawa mo to later on na may mga tao na dyan sa matrix mo, yung kaibigan mo, oh, I'm sorry, yung kamag-anak mo na gusto mong isali, mapupunta na po sa ilalim ng mga taong yan. So kung meron ka ng 1,000 downlines at ngayon mo palang isasali ang asawa o anak mo, magiging pang 1,001 at pang 1,002 members na sila. Samantalang may option ka naman pala na pagsali mo, isinali mo sila, ang tawag doon family account. Anong advantage nun? Ang advantage nun, pag lahat po ng downlines mo sa ilalim, kumikita na. Di ba kanina nakita mo kumita ka? Pero good news, pati asawa at anak mo, kikita din. Ulitin ko ha, kumita ka na, pati pamilya mo na sinama mo kikita din. Ulitin ko po ulit, kumita ka na, pero sila may kita pa. Isang trabaho, ang tawag dito smart work. Kasi tingnan mo, pag mag-isa ka lang, kakausap ka rin, magsisend ka ng video, magpe-present ka rin, magagastusan ka, iikot ka, ang dami, ikaw lang mag-isa. Whereby, pag tatlo kayo, yung effort na sinabi kanina, magpe-present, maulanan, maarawan, mapapagod, mapupuyat, yan din ang gagawin mo. Ang kaibahan lang, tatlo kayo ang kumikita. Tama? Ang tawag po dyan, No? Smart work. Iisang trabaho pero maraming kumikita. Ako po, sasabihin ko sa inyo, 8 po kaming lahat dito sa pamilya ko. Bakit ko ginawa yon? Imagine mo kung ako lang mag-isa, naging diamond, kikita po ako sa matrix ko ng 16,000 US dollars. Magkano po yung 16,000? So that's 16,000 times 56, kikita po ako ng almost 900,000. Kaya lang, itong malupit, isinali ko yung 7. Eh, di ibig sabihin, paano ko lahat yan nag-diamond? Eh, di ba additional akong 7? Kung magkano po yan? That's almost 6.5 million. Ang layo. Kailan mo makukuha yung coach yan? Siguro mga 3 to 4 years. Pero after that, wala. Higa ka talaga. So, nai-gets nyo po? So, ito, bakit namin sinasabi to? Number one, ayaw namin sabihin nyo sa amin one day, hindi man lang namin sinabi sa inyo. Karapatan nyo pong malaman yan. So, sa mga presentations nyo po, please educate your downlines about this one as well. Okay? Ang galing. So, guys, tingnan mo itong potential, oh. Dalawang direct mo, pag hindi ka nakapag-recruit, ang potential mo, oh, naging ano ka dito, naging bronze. So, $4,000 ka, tapos bawat family member mo, 2,047, o di, may matching bonus ka pa. Magkano ang total income niyan? 10,237 at sa peso po, that's almost 600,000 pesos. Yun po yung sinasabi kong diskarte. Okay? So I hope may natutunan kayo para sa paggawa ninyo ng desisyon, tama.